انا ما انا ما انا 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 sa انا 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 o kakaihan sa kanawasan, kaiyang pangyaku. Panalanini o haagin sa iyong paanam, ang mga binikanan yes. ang na muna ko ang bata na makaina o ayunan ba na ang sa gugma diha sa gumawa. Hindi ang aming ko sa sa amahan, sa anak, sa isang When so-called, the you know, in me, I declare, Saint you know, dedicated to our God, inviting and giver of life, and our Savior, Lord Jesus Christ. And we uh, offer to him, to so the Almighty, we